So yun mga kaburnaot, kasama ko na siya. Ayan siya oh, iba long hair din. Idol na idol ko yan. Tignan mo. Pakita ka idol. Kala nyo chicks siya. Uy! Pakita. Nalilibre niya ako guys. Naglalakad na kami. Ayun. Guys, bago kami pumasok, papakita ko sa inyo yung pera ko. Eto guys. Tingin nyo guys, marami kaya to. thirty pesos. Tignan natin. Let's go. Mga kaburnaot. Ito yung, ano ba kakainin natin?
Bahala ka.
Wala naman tigsa sampu dito eh. Anong tigsa sampu dito? Hawakan mo yung pera ko. Tignan natin guys kung mabait siya. Baka mabait lang siya kasi naka-video. Tignan natin. Ito yung pera ko. O, hawakan mo. Baka mabait ka lang kasi naka-video.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ah, pumili ka na.
Opo.
Ayan guys. Kakainin namin. Tapos ito. Nako. Parang isa na lang to pre. Isa na lang to? Nako po. Lugi.
So, gibi-gibi pa gumana ka.
<laughs> Ah, Tagalog na. Isa lang?
Ah, wala yan. Ano, mayroon eh.
Ito, ano to? Magkano to kuya?
fifty-nine pag walang drinks.
Ito. Chicken nuggets. Tignan natin kung gaano kakabait ngayon. Idol ko yan, mga kaburnaot.
Yan, yung kita lagi pa niya po yung ito.
Ayan o. Sama mo na to kuya.
Magkano ba? Sabi magkano eh? Dito sa taas.
May rice din. Ay, may ano siya?
Paano pag walang kanin? Magkano yan? Ulam lang. Pwede ba yon?
fifty, fifty-nine.
Siyempre ito.
<laughs> Sige, di pa reklamo.
Dito ba isa eh?
Ang dami mo na reklamo.
Mura eh.
Alis na?
Ah, kakainin namin dito. Pili ka ng ano. Paano pag ano, hindi na tayo inom?
Hindi na.
Pili ka doon. Tubig, hindi malamig. Pili tayo ng ano, tubig. Yung ati na tayo, tol. Maganda si Tuwata eh. Yan, oh. Hindi po kami nagpapagupit kasi mahal ang pagupit. Ngayon, pipili kami ng iinumin. Ati kami sa lahat eh. Yun, makakatipid kami, guys. Hi, ma'am.
Tutuwa-tuwa diyan, oh.
Tulog.
Oto laman. Tip ko sa... Ayan guys, di ba? Napakagaling natin mga vlogger kasi pag kami kasama tayo sa content, libre tayo guys. Tapos pag-abono, konti lang.
Mamaya na.
Hi ma'am.
Oh, marupok, bok, oh,
Hi. Hi boss. Hi sir.
Sabi,
Pag lumingon yan, pag lumingon yan, hindi akin yan. Ayaw lumingon, tol.
bahala na.
Ano, gutom na gutom? Hi ma'am.
marupok, oh, kung sino-sinong lalaki ang hinahabol.
Mula nang una ka makita, nabighani mo agad ako na tila nagiyuma sa ngiti na pinakita, pero hindi ko kinaya.
Hindi ko makita.
Bahala.
Anong name mo, ma'am? Ito po yung kinain namin. Nagtipid lang kami. Ati kami. First time yan, nasa vlog. Eh. Nakita ko sa YouTube.